Mahuli natin, ano? Sige. Huwag mong, relax lang, ha. Huwag mo lalabanan. Bayaan mo lang pumasok dyan. Yung pumipinsala sa'yo. Yun pa. Natin kung bakit. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Kung sino man ang kumukulam at nagpapakulam sa taong ito, ay tinatawag ko saan ka man naroon. Henry Jesus Nazarenus Rex Iudaeorum. Pumasok ka sa katawan na ito. Crux Sancti Patris Benedictus Sacros et Nilus non Dracos et Nilus. Padre et Satanam pulsa dimitti sut malakilibas ipse binibas. In Jesus' name. Sator Arepo Tenet Opertas. Pasok. Oh, maaari ba tanggalin mo yung nilagay mo rito? Tatanggalin mo na ba? Sagot. Tingnan natin. Tatanggalin mo? Sige, ipagpag mo lahat sa mga sakit. Ikaw ba yan? Wala, di pumasok. Tanggalin mo lang. Pagpag mo, pumikit ka lang. Mukhang nalalabanan niya. <laughs> Sige, pikit lang. Ipagpag mo yung mga sakit sa mukha mo. Pagpag. Hindi nakapasok. Talaga. Sige, pagpag mo. Ramdam niya yan. Maganda sana kung nakapasok. Ay, meron pa. Nakakalas. Pero nakadikit lang yung medalyon ko, mainit.
Medyo.
Mainit. Sige, ipagpag mo. Meron pa. Tingnan ko mamaya sa kamay mo, baka lumipat to eh.
Ayoko.
<laughs> Palipat-lipat to, ba't di nahuli? Kasi magkasama kayo eh. Yung mga ibang hinuhuli ko eh, mga iba pa talagang nagsisigaw na. Ibabasahin ko lang kung lumipat. Ano naramdaman mo? Gumagaan? Pakiramdam mo?
Okay na.
<coughs> Okay. Gumaan? Wala na yung, parang nawala yung pangangati?
Sa mukha ko.
Konti. Okay.
Ibalik natin sa kanya. Yun lang, hindi pumasok sa katawan mo. Pag pumasok yan, di mo alam. Crux Sancti Patris Benedicti Crux Sacra sit mirus non draco sit Padre et Satanas nunquam sadi mihi banus ut malakilibas ipse venena vivas. Crux Sancti Patris Benedicti Crux Sacra sit mirus non draco sit Padre et Satanas nunquam sadi mihi banus ut malakilibas ipse venena vivas. Crux Sancti Patris Benedicti Crux Sacra sit mirus non draco sit Padre et Satanas nunquam sadi mihi banus ut malakilibas ipse venena vivas. Sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga sumpa, sakit, tigapo at kamalasan ay buwelta sa sino mang gumagawa at nagpapagawa. Sator arepo tenet opera, Sator arepo tenet opera, Sator arepo tenet opera. Rabeltar. Binalik ko na. Ayan, okay na. Mulat. Tignan natin kamay mo kung pumantay. Labanan mo, ah. Pantay na. Pumantay, nabaklas yung nilagay, ano? Ayan. Ayan. Kung kaya mo mga ti pangontra nga pauli, pwede. Pauli na pangpahid, ti langis. Nasa kung kumuha ng pangontra.
Magkano po?
Ha? 500. Kung gusto mo kumuha. Kaso na, natulog na. Natulog kasi malamig. Pangontra, pauli. Kaso ng tulog. Papahid mo.
Kasano nga pa ay kuana dyan, ti
Ti pagdigos mo, bulong atis ken bulong ti tanglad. Digos ka jay. Tallo nga aldaw. Saka uminom di herbal. Tapos maganda sana kung meron pang ganito. Maganda nakadigos. Ipapahid mo yung langis. Ano may kagatel. Nagatel lata? Ti rupam? Mas marami pang kwan dyan, ah. Yung buong katawan, pinakati lahat.
Pati mabag dyan. Nagnerbyos ako.
Nagnerbyos ka?
Anna mauli, ay, pwede ulit.
Na?
Ay, di ikat na, tapno mauli, ay.
Sa'yo na, kasi kung minsan kasi, kung may magkasama kayo, lumilipat. Kaya tignan ko yung kamay mo, basahin ko lang kung lumipat. Pag lumipat, tatanggal. Hindi ko na huli, hindi. Babasahin ko lang sa kamay. Palad. Dito mo kasi pagpantay sa ano. Kung minsan kasi pag inuuli ko, lumilipat.
Mas mahaba yung kaliwa mo eh. Tingnan mo, ikaw magpantay. Pantay mo sa gilid, dito love line. Ano mas mahaba? Lumipat. Dadasalan ko na lang. Para hindi sa'yo magkuhan, baka ikaw ang pagbalingan niya.
Yung,
<laughs> Ganun yan eh.
ay, ganun?
Pagka may siyang pan, nagkakasakit, pag may makasama, alam niyang huhulihin ko siya, lilipat yan sa kasama niya yung espiritu.
Mm. Mm.
Tigit lang ha. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Espiritu Santo, Henry Jesus Nazarenus, Rex Divinatus, Sancti Patris Benedictus Sacro Sit Virus, Non Draco Sit Virus. Padre et Satanas cum sabi miti panasut malakiribas ipsi binina divas. Ayun, maligaya po. Lumipat mga gabay. Lumipat na. Matalino. <laughs> Sa'yo ko sana hulin, kaso lang takot kaya.
Takot ako.
Patay mo. Huli sana siya. Pantay mo ulit. Yan o. Pantay.
Mm.
Nabaklas ano. Yan, binaklas, kahit di na huli, binaklas natin yung nilagay niya. Kasi yan, pag hindi mabaklas yung kulam dyan, lalong lalala yan.
Opo.
Paparami ng paparami yan, talagang kumalat sa buong katawan. Okay na. Tapos yung paligo mo, atis sa lemongrass.
Madali lang naman yung kuwan ng lemongrass.
Oh.
Yung tanglad. Di pagkwakwati na pinukaw kaya ko.
Tanglad. Si barbecue o kaya pang lechon. Yeah.
Kuya, ah.
Doon na lang, madam, sa Maylete. Ay, Maylete.
Dito?
Oh.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
God bless. Tuloy ang laba. <laughs> Ah, hindi na huli. Hindi na huli.